May mga nasalubong kami mga kababayan dito. Ayun sila oh. Mga kabayan. <laughs> Mga kabayan. Kahapon lang kayo dito? Doon, tara, samahan namin kayo. Papunta rin naman kami doon sa Old Town eh. Oo.
Oo nga, pero saan kayo nagtatrabaho?
<laughs> Hindi. Sa hotel po kami.
Ah, hotel.
Opo.
Magkano ba sa kanila?
Oh.
Ay! Pwede tayo dito mag-sideline pag Sabado at Linggo.
Ano po, ah, sakto lang naman sahod.
Pwede magpa-sideline dyan.
Oh.
Di ba sabi ng mga friend ko,
Hindi po kasi ang kailangan nila full time talaga eh.
apo tayo.
Hmm. Saan daw kayo ma-assign mga kabayan?
Santina kami sa factory. Factory.
Ah, ilang
Sa food processing. Food processing.
ano, ilang hours po from here?
thirty, thirty minutes ba? thirty minutes. thirty.
thirty minutes. Ah, malapit lang. Anong klaseng food processing po?
Mga pastry. Pastry, tinapay, mga ganun.
Ah, ah malapit nga lang yun sa Warsaw. Kasi yung iba mga factory dito malalayo. Oh, samahan lang natin yung mga kababayan natin saglit. Tapos, bansi na kami. Eh, naghahanap sila ng money changer dito sa Warsaw. Mga bago lang sila, mga ilang araw pa lang. Sakto naman, buti nasalubong nila kami. Ni Rapi, ni Rod. Yan. Kaya samahan na natin mga ka-all goods. Kaya tara dito lang tayo. Money changer lang tapos bounce na kami. Bye-bye!
Bye-bye!
Okay. Punta na kami. <laughs> Okay. Diretso na tayo ngayon.
Dito magandang unang ano,
Toyota.
RAV four. Second edition yan. Second edition. B six mga to eh. Oh, mga RAV four na second edition. B six.
Gramada na to. Diyan mo, formal la kayo. Binay sa Mercedes.
Sa ano naman na yan? V eight yan eh.
Ano, isang bomba mo, ang laki ng gasolina. <laughs>
Fortuner, ano yun? Ah, two point eight. Parang ng ano man.
Kaya pag naligaw tayo lakay, babalik tayo.
Ayun. Ano, ano to eh?
Eh, oo nga pala, no, Old Town na yan, no. After namin napunta sa Zloty Tarasy, sa Sky Store, ayan, diretso kami ng Old Town. Ayan.
Daanan sa Ilocos Sur, sa Cavite, Kulubong, ganyan.
Uh, rough road na lakay. For the boys.
Welcome to Old Town. Ha? Yun sila. Ang daming tao ah. Sakay tayo, one one one. Diretso uwi. Oh, diyan tayo sasakay. Ah. Yung biglaang ano lang, biglaang gala. Wala sa plano talaga to. All goods lang.
Well, without.
Hindi sila sarado ngayon ah. Dati sarado to, di ba Lakay? Ah, Sabado pala, Sabado. Oo, sarado pala, no? Thank you. Tambay kami sa gilid. Yan. Nagutom nga eh. Na nagutom ang mga tambay ng Poland.
Yun ang maganda, may manubela.
Yan.
Pero mas mahirap yung walang manubela, no? Yung nakatayo lang, no?
Yung ano ang tawag doon?
Balanse talaga yun.
Putang ina, pag nakagulong ng bato yun, tapos umalsa.
Kabag-kabag, ganun.
No, ganyan. Yung may manubela, mas pang matanda yun eh.
Ah.
Ayun, no?
Tambay kami ng Poland.
Walang tut. Walang tut. <laughs>
<laughs> Diba? Ang sarap tumambay dito sa Old Town. Marami kang makikitang iba't ibang mata. Ah. Oh.
Daming classic tilapia.
Uh. <laughs> Pagod kasi kami. Kaya tambay na lang muna kami rito. Uh, katatapos lang kami namin ni Rod kumain eh.
Kaya ulit.
Sarap.
For the boys to, kaya ano lang, bawal lang sa asawa.
Uh. For the boys, bawal ang asawa-asawa. Marami. Mukhang Pilipino lang. Nung bago pa ako dito sa Poland, itong hotel na to, ito yung dream na gusto kong pasukin hotel dati, na ano, bilang magtrabaho, Bristol Hotel. Five star kasi siya. Dati yun. Pero ngayon okay na ako sa hotel ko na pinagtatrabaho. All good. Up.
Ayan. Sino daw pipicture sa'yo? Pupunta daw doon? Photo bomber eh. Ni, photo bomber kami. Ayan, sige. Ni, <laughs> naka-record pala to. <laughs> Naka-record pala to. Hi. Oh, dyan na tayo sumakay, di ba? Eh, dyan tayo sumakay, di ba dati?
Please, may sasakyan ako.
<laughs> Sumakay.
Baba, baba. Susunod ka ng gano'n.